Kung nakakaramdam kayo ng hilo, para kayong magkukulapse at saka madalas mahilo, ganun din ang nosebleed, muscle cramps, pag meron kayong mga pulikat sa inyong katawan, sa mukha, anumang parte, ito ang inyong gagawin, maski sa paralyze, ito rin ay mabisa para dyan. Itong middle finger, ipipress ninyo dito sa pagitan ng ilong at ng labi, dito sa gitna. I-press ninyo ng madiin ng 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, release. Press natin ulit, ikot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pabalik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ito ay mabisa doon sa sinabi ko sa nosebleed, sa muscle cramps, sa paralyze, fainting, nahihilo kayo para kayo magkukulapse at sa pagkahilo. Mabisa ito at gawin ninyo ito araw-araw ng 3 minutes. Okay? 3 minutes araw-araw, once a day, at mawawala ang sinasabi kong pagkahilo, nosebleed, muscle cramps, and paralyze.